So hello mga boss, panabasapin na naman ang ating pag-uusapan yung araw etong bagong platform na dapat nating tingnan kasi pwede tayong pumaldo dito sa mismong project na to. So wag na natin itong patagalin, let's So hello mga boss, welcome dito kay EverValue Coin. As you can see, nandito tayo sa mismong official website para pag-usapan yung mismong project na ito. So unang-una, generate profits in Bitcoin the safest way. So madami nga tayong pag-uusapan sa mismong project na ito. So pwede mo na siyang ma-check. So sa mga hindi alam, this is E V A as a new token with real value in Bitcoins because it is fully backed by Bitcoin. So it has a unique and final issuance of twenty-one million, making it better than Bitcoin in this aspect. So napakadami, pwede mo rin siya actually mga boss ma-check yung mismong smart contract audited by Hacken. So eto na nga siya mga boss, yung mismong history of audits. Ayan. So pwede tayo mag, ano, mag-request dyan syempre. And syempre mga boss, huwag niyong kalimutan, uh, Arbitrum po yung mismong under nito. So maganda talaga and syempre goods din. So anyways, ito rin naman yung mismong Burn Vault, the engine of E V A's appreciation, yung mismong appreciation system mga boss, yung use of W B T C in the E V A system. So makikita mo rin dito mga boss, napakadaming mga information which is we can read naman. Pero syempre, bagong-bago naman talaga tong project na to and meron tayo dito mga nakikitang mga essential information in order to you know, to look and read and learn about sa mismong EverValue Coin na to. So syempre, dahil uh, famous or medyo trendy din mga boss yung mismong mga meme coins today, mga coins, mga ganon. So pwede nating i-include yung mismong coin na to, si EverValue or si E V A mga boss. Syempre under Arbitrum siya, so makita natin na meron naman security. Pero syempre bago tayo pumasok, always do your own research and invest what you can afford to lose. So anyways, eto na nga siya yung mismong roadmap natin. Ayan. And check natin yung mismong token nila. Ito yung mismong token nila. So makikita mo dito mga boss, meron tayong funds allocation. So meron siyang total supply of twenty-one million E V A. So alam natin mga boss na kapag mababa ang val-, ang supply, tataas ang value, tataas ang demand, tataas din yung mismong presyuhan nito. So marami ang magbe-benefits talaga. So blockchain niya mga boss, Arbitrum or A R B. And makita din natin yung mismong token, contract address, plus yung mismong Burn Vault address nila. So ito yung mismong funds allocation. The Burn Vault is seventy percent. So dito, malaking malaki talaga yung nilagay nila dito para mas tumaas pa mga boss yung mismong price range ni EverValue or ni E V A token dito. And syempre, purchase of new machines, team development, marketing, D E X liquidity, and C E X listings. So makikita natin dito yung mismong advantage. Napakadami kasi yan dyan mga boss. Syempre, E V A token issuance limit. Syempre, alam naman natin mga boss, twenty-one billion E V A tokens can be issued. So napakababa lang talaga. Syempre, security din na mga boss and protected din yung mismong website nila, yung funds nila. And Syempre yung mismong audit and transparency ng kanilang project dito. So makikita din natin mga boss yung mismong team and syempre yung mismong frequently asked questions nila. So makikita mo din dito mga boss yung mismong connect. Kukonect mo lang dito mga boss, makita mo dito yung mismong wallet connect, napakadami, and all wallets four hundred thirty. Pero pwede natin mga boss actually ma-check na yung mismong MetaMask natin. So i-check natin yan. Pwede tayong mag-add account dyan kung gusto mo naman mga boss actually makita or ma-figure out kung ano nga ba talaga yung gusto mong gawin dito kay EverValue. So check na natin yan. Ayan. So check natin. Okay, under Arbitrum na yan mga boss. Siyempre approve and wallet, ganyan lang yung mismong gagawin mo dyan. So approve mo lang yan. Adding network, change network, wrong network tayo. Ayan na mga boss. And syempre, E V A is available for sale kung meron ka dyan actually na ibang mga token. So pwede mo siyang actually palitan. Pwede naman dito sa mismong, uh, board. Pwede ka naman mag-add token W B C. Tapos ilagay mo siya dito. Kunwari maglalagay ka dito. So that's equivalent to, okay, napakadami naman niya. So check natin dito. Ayan. So check natin. That's one. Ayan, zero point four zero U S D yung per E V A token nila dito mga boss. So kukonect mo lang yan. E V A token. Ayan na. Yung mismong Burn Vault. Okay. Ito yung mismong mining natin. Pwede tayo magbina dito mga boss ng check our daily B T C income. Diba? Ito naman yung mismong pag-bridge. Ito yung pag-bridge natin. No funds on the Arbitrum network. Ayan. So pwede ka namang mag-bridge dito. So yun, kailangan meron kang W B T C sa mismong wallet mo dito. Diba? Para ikaw ay maka-earn, makamina ng B T C dito kay EverValue Coin. And napakadami yan mga boss. Actually, yan yung mismo security advantages and you can check naman talaga yung mismong website nila. So sa ngayon, ayun pa lang yung mismong available sa ngayon. Pwede ka pa naman mag-hold, pwede ka naman mga boss actually mag-buy. Depende if available na ito sa mismong market nila. So additionally dyan mga boss, meron din sila tinatawag na anti-whale system na kung saan piniprevent nito sa mismong platform na ito ang kumbaga kusang pagbagsak ng mismong price value ni EverValue Token. So may mga ano kasi yan mga boss, eh, mga system or mga features talaga na kumbaga yan yung mismo isa sa mga importante na parts dito sa isang token project. Additionally, yung kagandahan pa dito kay EverValue kasi meron siyang tinatawag na profit realization, yung mismong burning token uh, mechanism ng project na ito. So investors can realize profit and withdraw partially or fully the Bitcoin that belongs to them by burning their E V A in our application. This ensures that the E V A ratio in Burn Vault remains unchanged without affecting the token's price. So as you can see, napakaganda din ng mga feature na ito mga boss, talagang pinaghandaan para naman at least hindi matalo or magkaroon ng loss yung mga investors natin. So isa pa dito mga boss, yung mismong token contract address ni uh, kumbaga enter EverValue Coin sa mismong Arbitrum. So nakita nyo mga boss yung mismong total supply, yung max, yung mismong holders, napakakonti pa lang talaga.
And ito naman yung mismong burning vault nila. Now, back to the topic dito mga boss. Meron na dito syempre kagandahan yung mismong burn vault, which is na-mention din natin dito mga boss. Now dito actually baka hindi nyo pa alam the engine of E V A's or E V A's appreciation. So the burn vault is a smart contract audited by Hacken that stores W B C from Bitcoin mining and tokens. Through the burn vault, investors can burn their E V A tokens and withdraw the corresponding W B T C based on the current burn price. The burn price is calculated by dividing the amount of W B T C in the burn vault by the total supply of E V A. So nagkakaroon tayo ng mga boss ng interconnection dyan between E V A tapos yung mismong pag-burn ng W B T C nila. So syempre na makita nyo naman mga boss, ito naman yung mismong use of W B T C in the E V A system. Syempre under E R C twenty yan mga boss. Ano, this allows us to seamlessly integrate B T C in our ecosystem, maintaining security and value parity with the native B T C. So napakadami. Actually, yun yung isa sa mga dapat natin actually at tingnan. And this is actually guarantee profit sa lahat ng mga sasali and mag-hold ng coin dito kay EverValue Coin Project. So yun na nga. And syempre kagandahan pa dito, alam nyo naman mga boss, we can increase profitability kasi syempre after E V A burns, the new Bitcoin inflows are naturally distributed among fewer circulating tokens. So this inherently increases E V A's profitability and benefits long-term holders. So dito naman mga boss, additionally, the E V A group will also burn three million E V A tokens over the first year and will fully return the withdrawn W B T C to the burn vault. So the transaction hashes will always be disclosed to the community as new B T C are mined daily and added to the burn vault. E V A maintains a guaranteed and continuously increasing mix in W B. So napakadami, napaka-solid, and syempre hindi natin at talaga maitatanggi na isa ito sa mga best project ngayong taon. And syempre mga boss, kapag na-exchange natin yung mismong E V A coin natin into W B T C, kakaroon tayo ng burning na mismong token dito. So yun lamang mga boss ang ating short review about dito kay EverValue Coin. Kung may mga question ka pa, don't forget to follow and subscribe and comment sa baba ng video na ito para at least masubaybayan natin and syempre ma-follow up kung ikaw ay mga naguguluhan pa. So this is only a short review. Much better if mag-join ka sa kanilang mga social media communities and platform para updated ka sa mga updates and announcement na lalabas pa sa mismong project na ito. So thanks so much for watching. I hope naman natutunan na naman kayo sa panabasapin natin yung araw. So don't forget to subscribe sa ating YouTube channel for more videos to come. So this is SaMisoyClips. Hanggang sa muli, paalam, bye bye.